Sa Bicol. Ay, pauwi na pala. Ay, hindi ko nakita yung mga ano.
Balik na kami, balik na ako ng Bicol.
Sa Bicol na, bibiyahe na siya.
Tayo, guys.
Yeah.
Bye.
Video. Uwi na kami. Yan, uwi na si Belen. Hindi ko, saan ka na? Wala ko, sine. <laughs> Ayan, oh. Ito, oo. Ang bukas na, pre, eh. Nakalakbe. Kakaling ko lang yan. Ayan, pumasok. Belen. Bakit? Ha? Yung mga bagahe ni Belen. Biskwit.
Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. Certified world-class quality.
Hindi na nagda-drive.
May dami ng papaya soap sa grocery, may isang namumukod
Tara.
Ha? Ano sa loob?
Eh, banggaan po.
Okay na. Tiwi ang boss, tiwi.
Tiwi, tiwi. Aircon naman yan eh. Di na wakit na. Saan ka na? Saan ka ita? Isa-isa mo muna ang buhatin, hindi makakabuhatin. Siya lang po. O, dito. Ay, di, dandanin mo na lang paglagay. Para hindi baka may mabasa. Ay, ito na nasasakyan na. Parang kasya, kasya. Oy, ano yon?
Asan yung ano?
Mga biskwit. Nak, yung biskwit, be. Yung mga biskwit. Yan. Eh, ingat ni, ha. Tulo ka patay. Eh, na, ini, iba-iba, para nimo ini. Pero, mari ka, pinairaro mo ito, bad, bad, yung mabudok, buhat. Ah, pwede na na?
Aber sabihin mo sa konduktor. Ay, dyan, dyan na lang.
Ito. Dala kong indan na.
Ay, sa ano na yan, dalhin mo yan na pagkain, pagkain mo yan.
Ha?
Ay, sa dahan-dahanin lang.
Ha?
Sa dahan-dahanin mo lang. Di.
Di kasya yun.
Sa taas.
Sa tingin mo nga po yung sa taas. Kahit, hindi, kahit na lang yung kamay mo.
Ayan na lang, ni, pero sa ano, dahan-dahanin mo na lang.
Kuya, dahan-dahan lang.
Kayo lang may bagay dyan, oh.
Ha?
Kayo lang.
O, doon sa may dulo-dulo may lagay.
Kayo lang yun.
Sige, sa dulo man lang lagay.
Maraming pera laman niya.
Hindi naman po.
<laughs> Wala kang perang dala eh. Baka may mabasag lang, kuya.
Kasi may mabasag, babasagin.
Try mo muna, sige, ma'am. Nahirapan kayo, baba natin.
Try mo na.
Kuya, tingnan mo nga ito. Alam ko na ako.
Oh.
Kabanggaan pa nga.
Sino? Ay, Jesus Maria Joseph.
Ano yun?
Aksidente pa, oh.
Diyos ko.
Traffic yan.
1-1 daw pamasahe.
Kakagulat naman si Omi. Kawawa sa Evelyn dapat.
Ano?
Pwede ka na daw. Para nakatanaw ka sa ano.
Yan, yan, katama na eh. Sabi ko, ma, parang bigyan kita habang papasok, kawawa ako nasa unahan.
Ano, ano?
Bibigyan kita.
Lakad pa yata ito mamaya. Mga padilig mo 7 yata.
Ano, ano?
Alas 7.
Ang ano?
Ang alas yata.
Alas 7. Ay, matagal pa pala. Nag-ayos na
Ay, ito na yan. Ako sa tatay. Akit man lang sa bus. Ay, ikaw na. Ay, di na ako. Ang jacket mo, baka maiwanan. Dapat ako ang ano. Buti hindi. Sabi na, bye. Ingat. Tagal ko di nakasakay ng bus kasi.
Yeah, but we get to see it. What do you want me to say? If we don't do this, we go to jail.
Dito na si Belin sa bus. Oh, dito sa bus.
Wala namang may laman na sa street.
Wala, maluwag naman ang stick. Pero pag magkita pala naman doon.
Tagusan naman kasi yun. Tagusan yung Meron din doon.
Ah, ito ba?
Kano buko pa? Mahal naman, wag na.